Simple lang ang buhay. Ginagawa lang natin komplikado.
Yung tsinelas ko!
Yung tsinelas ko! Uy, Jasmine! Anong ginagawa mo? Parang hirap na hirap ka.
Tsinelas ko yung nasa ibabaw ng bubong.
Madali lang yan. Alam mo ba, may paraan para mas madali mong makuha iyan. Gamitin mo to. Isa itong inclined plane. Parang isang maliit na tulay. Isa itong simple machine.
Simple machine? Ano yun? At ano naman ang inclined plane?
Ang simple machine ay mga bagay na tumutulong sa atin para mas madaling magawa ang mga trabaho, para mga katulong na may mahika. Una, ang lever.
Parang pinggan na ginagamit para iangat o igalaw ang mga bagay, gaya ng siso.
Sunod, ang pulley.
Parang gulong at ehe na tumutulong para madaling umikot at gumalaw.
Mayroon ding screw.
Parang paikot-ikot na inclined plane, ginagamit para maikabit ang mga bagay-bagay gaya ng tornilyo.
Ang wheel and axle.
Parang gulong at ehe na tumutulong para madaling umikot at gumalaw. Isipin mo ang bisikleta. Ang gulong ay umiikot sa ehe para madali kang makapagpadyak at makapagbisikleta.
Ang inclined plane naman ay parang isang dulasang daan para mas madaling maiahon ang mga bagay pataas.
Nakuha ko na! Wow, ang dami palang simple machine, no?
Oo nga, kaya dapat lagi nating tandaan ang mga simple machines para mas makagawa tayo ng marami gamit ang kaunting lakas at oras. Uy, saan ka pupunta?
Pupunta ako para magputol ng panggatong gamit ang wedge.
Laging tandaan, gawing simple ang trabaho. Simple machines ay kaibigan mo.
Bye!